Umagang morning. Umagang morning ng malamig. Malamig na hindi. Dumating na yung aking order. Ayan. Tingnan natin kung ano ang hitsura. Kinuha ko to kanina sa seven eleven. So, ito na. Ayan. In-order ko ito sa online shop na jewelry store dito sa Taipei. Ayan. Ito ay, titingnan natin kung excited kung ano na baga ito. Ayan. Guys, ang ganda. Nakabalot pa talaga siya ng purple, my favorite color. Ayan. Oh. So, pierce earring. Ito yung order ko na ito daw ay freshwater pearl. Hindi ko sure kung talagang tunay. Kasi meron naman ako mga, pa, mga fashion earring na ganito. Ito daw ay tunay na freshwater pearl. Paano ba ito buksan? Ayan. Yun. Titingnan nga natin kung ito'y tunay na freshwater pearl. Aba, tunay nga wari ko. Oh. Ano siya, oh, mabi-, medyo mabigat. <clears throat> Yan. Tapos naka, naka-engrave. Yung, ito ano daw to eh. Yung ano, nine two five stainless. Yan. Ah, nine two five silver pala. Silver, basta nine two five daw. Hindi ko alam kung stainless ba yan. Parang ang tunay na freshwater pearl. Hmm. Oo nga, iba siya eh. Kasi meron akong ano nito eh, yung fashion earring na pearl. Iba nga, magkaiba. Sa kulay na lang at saka sa ano, magkaiba siya. Tapos ito ay strawberry quartz. Yan, ito pala yun. Naku, ang gin, ang lamig. Ang lamig niya, oh. Parang ang totoong gemstone to, ah. Nag-try lang naman ako. Ay ba, ang lamig nga niya, oh. Kakaiba siya. Oh, ang lamig. Strawberry quartz. Ayan, ba, ang ganda.
Hmm. Ang ganda niya. Sabi daw, pag daw mga gemstone sa left mo isuot. Oh, ang ganda nga niya. Binili ko to doon sa isang jewelry store dito sa Taipei. Ini-online lang. Kinuha ko sa seven eleven. Ba maganda nga. Ba mak- makakabili ako ng ano nito, ah, madami. Kakaiba nga siya kaysa doon sa mga binibili sa bangketa na mga fashion. Ang lamig niya, oh. Ang lamig. Ang ganda. So guys, ito ang aking order. Ito ay nagkakahalaga ng sale kasi ito eh. Ano, mga sa peso, mga ano siya, mga kulang ng one K. Sale kasi fifty percent off. Kasi meron sila mga bagong dating. Tapos itong freshwater pearl sa N T, ito ay, bili ko ay four hundred. Ayan. Sale din to, sale. Kasi ito, pag binili mo to yung mga ganito sa, sa mga mall, mahal. Ano nga siya, oh? Iba. Aba, naka-jackpot ata ako. So, ito yun guys, oh. Ang ganda nga, oh. Bali, ang size nito ay ten millimeters. ten millimeters ba? <laughs> Basta ten siya. ten centimeters ata o ten millimeters, hindi ko alam. Dapat pala eight. eight yung aking kinuha. Pero maganda na rin siya. Bagay ito sa yung mga pang mga everyday use. Maganda to sa pag halimbawa ikaw eh mag-aanak sa binyag. Oh, ang ganda nga niya, oh. Kakaiba nga siya dun sa ano, jewel, sa fashion earring na ano, pearl. Iba siya. So, maka-order uli pala ng isa yung eight. eight ang size. Kasi ito ten. Tapos, meron pang, may pa-free pa siyang mga pa-earrings. Yung mga, kasi yung madaming butas yung tenga ko, binigyan niya na ako ng free. Ayan. Ito, fashion lang to. Fashion earring. So, naka-jackpot. Tapos, ito, ang ganda niya, oh. Yan, ang ganda. Strawberry. Ang, hina, ang inaantay ko kasi jade. Maganda ang jade. Maganda ang meaning ng jade. Kasi itong strawberry quartz, ano to? Love. Ang meaning nito. Love. Ganyan. So, ganda niya.
Mm. Mahilig kasi ako sa mga ano, gemstone, gemstone. Ganda. Ang ano niya, ang lamig, ang lamig sa baraso. Ibang-iba siya dun sa mga binibili kong mga fashion na fashion jewelry na mga gemstone. Ang lamig niya, oh. Ganda. Tapos ang ganda din ng ano. Ba, naka-jackpot ata ako doon sa na tunay nga, tunay nga siguro ito.